Punta sila dito.
Okay lang.
Dito na lang.
Ah, Mare, ay be.
No, dito. Ika dito. Sige lang.
Akala nga daw nila nakalipstick ako. Sabi ko, hindi. <laughs> Wala. Sabi ko.
Ang ganda. Nakakaupo ka na?
Hindi, nakaano lang.
Hindi pa rin. Ano?
Nakasandig lang.
Dumating na rin po sa point na inisip ko na yung sasabihin ng ibang tao na iniisip ko lang yung sarili ko. Pero hindi naman po kasi mahalaga yun eh. Kasi po ang mahalaga yung between sa inyong magulang, mag-ina, na mag-aral ka para sa akin. Di ko na lang po iniisip yung sinasabi nila. Basta po ako, nap- napatunayan ko sarili ko na kaya ko pong pagsabayin yung pag-aaral tsaka pag-aalaga kay mama.
Yan.
Ito yung kumare ko, si, Ma, si Regine.
Oo.
Ito, mama, ma, naging tinuring naming nanay, si Ate Dileng. Ito, kumare ko, si Mari Prissy. Ito, si Bebe. Yun ang nagbibigay sa amin ng pagkailangan namin yung gamot. Yun ang nagtutulong sa amin. Ito, nagbibigay ng baon sa anak ko, si Mari Prissy. Kung wala kaming bigas, dito kami humihingi kasi may palayan po sila. Oo nga po, iyon ang nagbibigay.
Buti po mababait po yung mga kapitbahay niyo po.
Oo. Kaya nagpapasalamat naman ako sa Panginoon na ma, kahit papaano wala na akong asawa, may nagsusuporta sa anak ko at saka sa amin.
So, mga araw halos araw-araw po dinadalaw nila kayo?
Oo.
Medyo madalang-dalang na.
Ay ito, nananahi kasi.
Kasi marami din trabaho sa bahay eh. Pero pag ano, nakakarating din pag ano.
Nakakarating naman po parati yung bigas.
<laughs> Basta pag sinabi niya walang sasaingin, bibigyan ko siya. Meron pa naman daw eh.
Binibigyan kami.
Oo.
Maybe meron pa.
Basta sabi ko sa kanya, pag hindi na siya, kasi dati kasama ko to sa gapasan eh.
Ginapas pa niya yun.
Tapos nagtatanim ng palay.
Hmm.
Eh ngayon meron na nga siyang sakit. Sabi ko sa kanya, pangako sa kanya, pag nakagapas ako, bibigyan ko siya ng bigas.
At saka hindi na talaga nakakahinayang silang tulungan kasi talagang masipag, hindi sila yung mga tao na tipo na aasa lang sa mga bigay-bigay ng ano.
Ngayon lang nagbigay <laughs> kasi nakahiga na.
<chuckles> At saka ano, yung anak niya, yung talagang pursigido talaga na mag-aaral kaya talagang sabi ko nga sa kanila, magpupursige talaga ako na makahanap ng tutulong sa kanila para makasurvive ba yung mama niya, ta's makatapos din siya ng pag-aaral para sa kanilang mag-ina na lang, 'di ba?
Tapos yung itong tindahan na 'to, noong buhay pa yung mister niya, umpisa pa lang, yan na talaga. Hindi naman lumaki, ganyan pa rin.
Oo.
Hindi naman siya umunlad gano, basta lang may pagkukunan sila ng araw-araw.
Hindi siya nawawala. Hindi siya nawawala. Kahit piso-piso lang, mayroon nang dumadating. Tiis lang muna kami.
Yung gawain ng mama niya noong malakas pa, yung di ginagawa niya, maglaba, maglinis ng bahay ng may bahay, <laughs> yun, para lang makaano ng baon.
Talagang pagpupursigihan. Nung ano, sabi niya, "Tita," sabi niya, "kumita na ako two hundred," sabi niya gano'n. May prutas pa si mama, may diaper, kaya sabi ko, "Oo, kaya niyo 'yan."
Karinday, may dala na akong ulam.
Nagpapasalamat naman ako sa kanila dahil tinutulungan nila kami. Binibigyan kami ng mga kailangan namin, pagkain namin, minsan ulam, ganun. Minsan baon ni Mariz.
Ay, mabait yan. Pag nagkikita kami sa school, kung walang pagkain ng anak ko, binibigyan niya. Ganon din ako. Kung ano yung kailangan ko sa bahay ko, pinupuntahan ako niya. Nag- Magdadala kung ano-ano, kaya mabait yan sa akin. Kaya hindi ko makakalimutan.
Masipag, masipag yun talaga. Masipag. Kahit siya maaga, gigising ng maaga yun, mag-, magdadamo ng palay. Gabi na. Minsan natutumpok ng palay, pagkagagapasin, natutumpok. Tapos bubuhatin yun. Hanggang sa nagbuhat siya ng kalahating kaban na palay. Doon siya nag-umpisa. Doon sa pagbubuhat niya, sinunong. Kaya na ano yung kanyang mga ugat-ugat. Siyempre nakakaawa ko talaga, walang tutulong. Meron nga mga ano, kamag-anak, eh hala din naman. Talagang parang ano ko no talaga si Mare Inday. Parang kapatid ko na rin, ganun. Pero nyo, inalagaan siya ng isang buwan ng kapatid niya. Binigyan pa niya ng isang libo. Eh kasi yung kung ibang tao, ibang tao nga na, mas malasakit pa sa kanila, yung kamag-anak. Nagbabayad pa. Kapatid pa niya yun.
Yung balat mo dati, maputla ka. Ngayon, okay na. Tinan mo yung mukha mo. Oh, di ba? Maganda ka pa nga sa akin ngayon eh. <laughs> Di ba?
Maano naman sila dito, mababait. Ay, ang inaano ko lang, minsan siyempre may mga dumadaan. Minsan nakakaiglip ako. Kaya inaano ko rin. Kasi minsan magsilip si Mari Presi, dalawang oras. Dalawang oras kalahati bago bumalik. Eh, siyempre may trabaho din sa kanila.
Mga bingi! Dahil na kayo dito! Ang asawa ko nasa Laguna, nangungontrata doon sa Laguna. Kalpintero, foreman siya. Housewife lang ako. Tapos ganito, nasa bahay ako. Tapos eh, nagluluto, naglalaba, nagwawalis. Bali, anim. Yung anak ko nasa Saudi, dalawa. Tapos yung apat andito sa bahay, andito sa amin.
Nag-aaral pa ba?
Hindi na, yun lang ang bunso ko. Mga may asawa na naman eh, pag ano, umuwi-uwi.
Nagdala ko ng pagkain kay Marinday.
Dala ko kanina.
Oh, wala ho talaga. Talagang nung ano si tita, wala pa nga ika akong damit. Sabi niya gano'n, wala pa akong uniform.
Ang pinaka-common na type of bone cancer ay galing sa ibang parte ng katawan. Either from breast cancer, lung cancer, kidneys, na pwedeng kumalat at pumunta sa buto. Yan yung metastatic bone disease. Meron ding isang klaseng cancer na buto talaga na umpisa. That's a different kind of bone cancer. Pero yung kay nanay, mukhang galing sa breast cancer na kumalat sa buto. Actually, specifically, kumalat siya sa spine natin, sa likod. Kaya siya sumasakit kasi baka kinakain na yung buto niya sa likod. So, nangihina na yung likod niya. Either mamamanhid na yung mga paa niya or di na siya makaihi or makadumi dahil naapektuhan na yung mga ugat na nagdadala ng kuryente sa pag-ihi, pagdumi, sa paggalaw ng paa. Kung breast cancer na kumalat sa buto lang, mas madaling gamutin. Pero pag may kumalat na kunyari sa baga, sa atay, mas mababa na ang chances na gumaling si nanay. Number one, kailangan nila magpa-check up ulit sa kanilang doktor. Kasi three months, malaking bagay yun eh. Baka lalong lumala ang problema. Dati daw, sabi nyo, nakakatayo pa siya ngayon, hindi na siya nakakatayo. So, nagpro-progress. So, baka talagang sira na yung buto niya sa likod, kaya hindi na siya makakatayo, makakagalaw. Baka naapekto na rin yung spinal cord.
April, mga third week po, kaya katapusan ng April, syempre po, yung allowance namin, tsaka yung bigay-bigay, naubos na po. Nung second week po, tumigil na po talaga siya uminom ng gamot. Then, yun po, nung sabi niya ayaw niya nang uminom ng gamot, ayun po, hindi na po rin kami bumibili kasi wala rin naman pong budget na.
Sabi ko nga, kaya naman dum maraming tumutulong sa sa inyo kasi nakikita na hindi kayo yung parang si Juan Tamad na komo maraming tumutulong, as in na talagang uupo na lang siya at mag-iintay, siya hindi. Yung kahit na kami na andyan, humahanap pa rin siya ng kumita siya ng sarili niya na, ay ito nakakahiya naman kasi na lagi kaming umaasa sa inyo na ganito, na ano, kaya parang nakakatuwa silang tulungan talaga. Sabi nga nila sa akin, pag ako hindi pumupunta doon, sabi niya, Ate Kati, nagtatampo ka na ba sa amin? Nagsasawa ka na ba? Sabi ko, hindi ah. Sabi ko gano'n, nag-iisip lang ako ng Ibang paraan ba kung paano kayo matulungan na hindi ba yung nakapirmis ka lang dyan, yung parang gano'n ba, sabi kong gano'n. Hindi yung, hindi ko mo ako hindi pumupunta dito, sabi kong gano'n na ano, para silipan ka. Hindi naman yun dahilan na ako'y ayoko na, sumuko na ako sa pangako ko sa inyo. Dito ko siya itinuloy nung sinundo namin siya sa Cavite. Pero hindi naman siya nagtagal kasi nahihiya siya kasi pag may bumibili, parang hindi siya mapakali. Kaya ang ginawa, nagpahatid na lang sa kanila. Pero kung talagang pumayag siya na pumirme, talagang willing talaga ako na alagaan siya dito. Kaya talagang inayos ko talaga to para sa kanya. Pero kung saan yung makakaginhawa sa katawan niya, doon na ako payag. Kaya nauwi siya doon sa bahay nila. May gusto siyang gawin, kampante siya kasi nasa sariling bahay niya. Sabi ko nga sa kanya, kung halimbawa na mahirapan ako na pagpabalik-balikan siya, lalo na pag tag-ulan, sabi ko nga sa kanya, gusto ko buhatin siya, ibalik siya dito. <laughs> Kung ma- mapapayag ko lang siya na ibalik dito, mas okay ako kasi talagang as in na matututukan ko talaga siya ng ano. Kumbaga, kung talagang hectic yung schedule ni Mariz, willing talaga ako na dito ko siya ilagay. Na talagang dito ko siya.
Paalalahanin kasi si Inday.
Sakali mawala naman ako, sinabi ko na doon sa mag-asawa kay Pare Doming at kay Mari Presi na iiwan ko si Mariz sa kanila. Ang sagot naman ni Pare Doming at ni Mari Presi, walang, walang diferensya na maiwan si Mariz sa amin. Sasagutin namin yung pag-aaral niya. Maano naman yung loob ko na natuwa na, na ma-, halimbawa mawala ako. Kahit mawala naman ako, mayroong taong nanagot na aampunin si Mariz.
Kaya mo yan, Marinday.
Mari Presi, pag nawala ba ako, alagaan mo ba, alagaan mo si Mariz, huwag mo siya pabayaan. Tsaka, ano naman ang ano ko sa iyo eh, loob eh. Dahil tiwala ako sa iyo na huwag, hindi mo pabayaan ang anak ko.
Ah, marami ka ng ano dito ah, kalat ah. Ah, Marinday. Dami ng kalat. Bukas may Mariz, magliligpit na si Mariz. Hindi pwede yun. Mamahinga ka muna umaga, tapos tanghali magliligpit ka na.
Siyempre po nakaka-proud siya, sobrang saya kasi po kahit hindi ko po sila kamag-anak, nandiyan po sila para sa akin sa kasayahan o kaya kalungkutan man. Nung nalaman ko po yun na binilin ako ni Mama kay Ate Presi, siyempre masakit kasi parang paalam na yun eh. Pero po, inisip ko pa rin na kahit papaano gusto niya maging nasa maayos po akong kalagayan.
Kahit po ganyan na siya ngayon, masasabi kong may magagawa pa rin po siya sa akin. Yung patuloy na pagmamahal, pagiging inspired ko sa lahat ng bagay. Ma, kahit na ganyan ka, hindi mo man magawa yung mga gawain bahay, yung mga pagtatrabaho, may mga bagay ka pa rin nagagawa sa akin. Yung patuloy mo akong mahalin, alagaan, tsaka yung pagpapasaya mo sa akin sa kabila ng ganyang karamdaman mo. Sana magpagaling ka na kasi hindi ko kaya nakikita kang ganyan sa ganyang sitwasyon at di ko rin kaya na wala ka, pero sabi mo nga, kakayanin ko. Salamat sa pagiging mabuting ina.